Ano, talaga palang nagpa-firing ka, no? Kasi binabash kita palagi eh, sa Facebook.
Ko na pala kayo.
Magkano ba yung motivational rice?
100.
O, tama.
Bawag sa lupa.
Grabe si ROSMAR. Tumama ba? Tumama, no?
Grabe.
Alam mo, si ROSMAR, binabash ko yan sa
Oo, boss, oh, boss.
ROSMAR, binabash ko sa
Oo, boss, oh, boss.
Ah, napanood ko yun, napanood ko yun.
Pero sharpshooter pala.
Grabe. Grabe pala yan, boss. Grabe pala.
Ano, parang wag na natin siguro i-bash.
Ay, wag na, boss. Hindi, mahiyari tayo dyan.
Ano, talaga palang nagpa-firing ka, no? Kasi binabash kita palagi eh, sa Facebook. Eh, hindi, hindi, teka lang.
So, chance ko na pala ngayon.
Mag-ano lang ako, sabihin ko lang na mali pala yung mga ginagawa kasi ang galing mo pala. Tumama lahat eh. Kawawa yung lupa.
Ulit, ulit, ulit.
Tumama yung lupa. Pero isa pa, meron pa isang chance. So, Trial and error.
Ano, trial and error.
So, hindi na natin ibabash si ROSMAR ngayon kasi pumipitik din pala.
Nakakatakot pala, boss.
Nakakatakot.
Pala, oh.
So, isa pa, sa pantry.
Meron din ako dinamita doon. Char.
Kumpleto siya kaya yung mga nambabash kay ROSMAR, mag-ingat kayo kasi hindi pala biro to.
Naku, yari na talaga.
Dati ka rin ah.
Hindi nga, sabi ko nga binabash ko siya. Eh, pero nagpa-firing pala.
Nagbago ka na.
Delikado.
Ah, Mahirap kalaban.
Delikado. So, piliin nyo yung ibabash nyo.
Ah, piliin talaga, boss.
Kaya nga, tanyo, bash kayo ng bash kay Kuya Rendon, puro kayo haha-react. Kung ano yung kaya,
Nagbago na ako. Nagbago na ako, di ba? Nagbago na ako.
Oo. Mabait naman to in real life.
Nagbago na.
Magkano ba yung motivational rice?
100.
O, tama.
Ah, ngayon,
Ayan. Hindi, binagsak presyo ko na.
Magkano na ngayon?
Puta, wala pang ulam yun?
Wala pa.
Magkano na ngayon?
50.
Oo.
50% ang bilis. So, Boss Marky, ikaw. Pakita mo naman kami.
Ako na, next ako, next ako. Ako na sa LA.
So, ayan, tignan natin kung tatakbo sila ngayon. Ano, tumama ba?
Sandali.
Wala, wala, boss, wala.
Sandali ah. Langgam yung binabaril ko. Hindi naman yung
Grabe.
Kuya Marky, di mo nakita yung langgam.
Hindi mo nga nakita ako, nakita ko, layo. Eh, kayo kasi mga beginner kasi kayo.
Kaya lang nila yung malalaki, pero yung mga langgam, di nila kaya.
Nakalimutan ko kasi. Mag-outing ang puta lang, ganun.
Hindi, pero hindi ka tumama yung totoo.
Tumama!
Sa langgam.
Sa luto. Sa luto.
Hindi siya tumama. No? Grabe. So, ilan tinamaan?
Dami, boss. Lima.
Dami. Lima?
Lima.
Ilan yung target?
10.
50.
50%.
50%.